Ito yung pinangako ko na talaga lalabanan namin at ito na yun na konti, konti na lang.
Maluha-luha si Nanette Castillo nang mabalitaan ang matagal niya nang inaasam, ang maaresto at madala sa International Criminal Court si dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa mga krimen kaugnay ng kanyang drug war. Higit 7 taon nang nananawagan ng hustisya si Nanette para sa anak na si Aldrin na pinagbabaril sa Tondo, Maynila noong October 2017. Aniya, habang buhay niya nang maaalala ang March 11, 2025, ang petsa kung kailan naaresto ang dating Pangulo.
Parang gusto ko nang mawala pero binuhay ako ng pag-asa na mabibigyan ng hustisya ang anak ko.
Nakahinga rin ng maluwag ang inang si Leory Pasco sa pag-usad ng kaso laban sa dating Pangulo. Nanay siya nina Crisanto at Juan Carlos Lozano na pinatay noong 2017 matapos maisama ang dalawa sa watchlist.
Kagaya nung paghuli kay Duterte, tama yung prosesong ginawa sa kanya. Kami wala eh. Suspect ka pa lang. Oh, binaril ka na.
Para naman kay Shira Escudero, ang kapatid ni Ephraim na aniya ay nadamay sa operasyon noong 2017, maraming ninakaw na oras si Duterte sa kanyang pamilya.
Paalala siya na totoo, totoo lahat ng nangyari. Hindi si Duterte aarestuhin kung walang mga namatay sa ilalim ng administrasyon niya.
Batid ng mga pamilya ng biktima ng drug war na hindi pa tapos ang laban sa pagkakaaresto ni Duterte at sa pagharap ng dating Pangulo sa ICC, oportunidad din na makamit ang hustisyang higit kalahating dekada na nilang ipinagdadasal.
Sunod-sunod na sila, lahat nitong gumanap dito sa war on drugs na to, lahat ng nagpakana nito ng patayan na to, lahat ng may dugo sa kamay nila, mananagot sila.
May panawagan naman ang mga kaanak ng biktima kay Pangulong Bongbong Marcos matapos maaresto si Duterte.
So kung totoong pro siya sa justice, sa human rights, ay mag-reaffirm siya or mag-reaffiliate siya sa ICC. Gawin niya kung ano yung tama at hindi para lang magpabango o umastang hero dahil hindi siya ang totoong bayani dito.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.